Guys, sorry guys. Ganyan kadami yung manok dito.
Yo, what's up? Mayong adlaw kaninyong tanan for today's video, guys. Aw, pag nun aning tapuka, alam na, matik na dayon ning manok na pud ani. Naa day ko'y bisita ron, guys, mga tropa nating taga Samprago. Wa ko kabalo naa day sila diri. Inganhi nagdala og manok. Abi na kog manabong ni sila. Food trip man day ang tirada. Wa ko kabantay. Abi na kog sikinsa, sila man di ay. Pero okay ra, lipay man pud ta. Busog pa. Wa lang ta kapanglimpyo, pakasagbuta. Naunsa naman taon ta ani.
Ang cellphone. Ay, kito. <laughs> Ang problema pa niya kay ang Mio, siyang chi, siyang kabit, na disgrasya na mo duha. Ya dalungagan pag ito.
O, sakto nang marites pagbugha sa para maisugnod ta. Tanawa ra. Paghuman ana, magkagod na pud tag lubi kay tinunuan man ni. Ang tirada day ani adobo sa gata na manok. Ah, gurado matik na pud ni lami kay ni ba pagata na pud ta ani. O, tanawa ra, mikos-mikos ra nyo, gikumos-kumos ra. O, di ba? Tawa-tawanan ra kanya. Matik na pag si Carding mo birada kay wala mamisalaan, aw bunot lang sa lubi ang salaan.
Guys, muna pagluto sa adobo na may gata.
O, di ba? Pag si Idol Vince ang mutirada, sigurado matik lami na po ni kayong adobo na may gata. Kay hapit naman maluto, aw preparar na pud ta. Kay humot-humot naman siya, aw matik na. Gihawb na ni Carding ang down sa saging para may pangsapinta. Mao na jud ni siya, aw luto na. Tanawa ra, lami kayo guys. Tingnan nyo naman guys ang luto ni Idol Vince. Tara na guys, kaon ta ninyo.
Count na guys. Bibi James, shout out nga pala sa iyo.
O di ba? Tan-awa ra, lami jud kay moluto sa Idol Vince, las binaog sponsor pa, automatic na, may coke pa, pantulak. Salamat nga pala sa sponsor na manok at sa pakok mo, Idol Vince.